Hoy, Sparkle Squad! Maligayang pagbabalik sa channel. If you've been watching Sparkle #SoundTrip on Yel, alam mo na na si Matthew Uy ang lalaking dapat abangan. Hindi lamang siya naghahatid ng mga kahanga-hangang pagganap bilang Ethan, ngunit nagsisilbi rin siya sa ilan sa mga pinaka-swoon-worthy na hitsura na nakita namin sa ilang sandali. Kaya ngayon, we're diving into Matthew Uy's most handsome looks, dahil let's be real, this guy is a total style icon and heartthrob rolled into one. Pasok na tayo! Una, pag-usapan natin ang kaswal na laro ng kasuotan sa kalye ni Matthew. Gumamit man siya ng maaliwalas na hoodie, denim jacket, o simpleng tee at jeans lang, alam ni Matthew kung paano gawing maluho ang kanyang estilo. Walang kahirap-hirap ang kanyang estilo, ngunit laging on point, at ito ang uri ng vibe na gusto nating lahat na gawin natin araw-araw. Sa totoo lang, if I could steal one thing from Matthew's wardrobe, it would be his ability to make casual look this good. Like, how does he do it? Is it the confidence? The charm? Or just that Matthew Uy magic? Let me know in the comments. Ngayon, pag-usapan natin kung kailan naging full glam si Matthew. Kapag nagsuot ng suit ang lalaking ito, tapos na ang laro. Maging ito ay isang klasikong itim na tux, isang makinis na navy suit, o isang bagay na may modernong twist, si Matthew ay marunong mag-utos ng pansin. At huwag mo na akong simulan kung paano niya iestilo ang kanyang buhok at mga accessories, ito ay perpekto. Seriously, though, can we just appreciate how Matthew transitions from casual to formal so seamlessly? It's like he was born to slay every look. If you're watching this, Matthew, we need a style tutorial ASAP. Siyempre, hindi namin makakalimutan ang signature style ni Matthew. Dito talaga siya nagniningning. Kahit na ito ay isang bold-colored na jacket, isang statement accessory, o isang kakaibang twist lang sa isang classic na outfit, palaging dinadala ni Matthew ang kanyang A-game. Ang kanyang estilo ay sariwa, moderno, at ganap na siya at iyon ang dahilan kung bakit ito napaka-iconic. Ang estilo ng lagda ni Matthew ay patunay na ang fashion ay tungkol sa pagpapahayag ng iyong sarili. Hindi siya natatakot na makipagsapalaran at palaging nagbabayad ito. Ano ang paborito mong hitsura ni Matthew Uy sa ngayon? Drop your thoughts below. Of course, we can't talk about Matthew Uy without mentioning his role as Ethan in Sparkle Lee, #SoundTrip. Bilang matalik na kaibigan ni Alisa at ang audio man ng Sparkle Symphony, napakalalim at alindog ang hatid ni Matthew sa karakter. At maging totoo tayo, ang estilo ni Ethan ay katulad ng sa punto ni Matthew sa totoong buhay. If you haven't been watching Sparkle Lee, #SoundTrip, what are you even doing? The show is amazing, and Matthew's performance is a huge part of why. Don't forget to catch the replay this Saturday, March 1, at 9 oras 30 minuto on L.
Hindi lang basta nananalo sa mga manonood si Matthew Uy sa kanyang pag-arte, nagnanakaw din siya ng puso sa kanyang hitsura. Tignan mo na lang kung ano ang sinasabi ng mga fans. Matthew Uy ang definition ng gwapo. Ethan style is everything. Matthew is a fashion icon. Paano siya naging perpekto? Alright, Sparkle Squad, that's it for today's video. Matthew Uy is truly the whole package, talent, looks, and style. Don't forget to watch Sparkle U #SoundTrip this Saturday, March 1, at 9:30 on LA to see more of Matthew as Ethan. At kung nagustuhan mo ang video na ito, ay hit na huwag na kayong mag-subscribe sa channel, kaya't huwag na kayong mag-subscribe sa channel na yon, at huwag na huwag kayong mag-thumbs up. Alam ko sa mga komento kung saan ang hitsura ni Matthew Uy ang paborito mo, basahin ko silang lahat hanggang sa susunod, manatiling kumikinang.